Kaya nga eh.
Sa inyo,
Ito kasi sa anak, matagal na ako nagkaroon ng rayuma, sakit sa paa, hindi ako makalakad, di makabihis na ano.
mm. Mm. May short kayo ga?
Eto po may sure dito.
Ah, hindi. Okay, maluwag naman pala eh.
Eh, ito ang laging yan pag, ah, opo, yan po yung pag gumanon, hindi ako makadahan-dahan.
Ah, okay, maluwag naman pala eh. Eh, namamaga ngayon ah.
Tapos pauli-uli, nawawala.
Ilang taon na kayo ngayon ay?
Ngayon dyan, seventy-three.
seventy-three, okay.
Pero ito po ang hindi mawala sa akin kahit ang dami ko napatingnan ng doktor. Itong ulo ko, pabiyak, parang puputok.
Masakit lagi.
Hawak ko pagbabangon ako, aray ko!
Pa-X-ray pa yung ginawa.
Masakit, parang sasabog.
Nasaan yung mga medical files nyo? Ano, ano yung napacheck up nyo?
Ay, hindi ko nga po na.
Anong diagnose ni...
Puro normal lahat.
Okay naman yung sa blood ko. Ito lang ang...
Puro normal, pero kayo abnormal.
Oh, siya la, oo.
Kumbaga, talaga may sumasakit.
Opo. Pagbangon ko, hindi ako, i- konti higit ko.
Hindi siya makatayo minsan.
Ay ko po, yung kilos na may ano, akong galaw
Pag walang alalay yung ulo niya.
May kumikit.
na hindi naman masakit,
Nahihilo kayo o masakit?
Oo, masakit.
parang puputok sasabog.
Parang may ugat masakit.
Hawak ko.
Hindi kayo nagpa-C T scan?
Hindi pa, yun lang ang kulang sa
Hindi pa.
Yun ang ano nyo, pa-check nyo yun ha, kasi sa inter, sa loob ng utak eh.
akin.
Sa ulo eh.
Dito kalahati. Sakit.
Sa loob ng ulo eh.
Dito.
Baka, baka ang ginagawa nyo lang eh, pa-check lang sa dugo. Eh,
In-x-ray din ako.
nasaan yung x-ray nyo?
Wala pa kasing ano sa kanya na magpa-C T scan.
Yung sa C T, oh,
Wala,
Walang ano.
normal naman daw yung sa x-ray.
walang request ang doktor. Ang daming laboratory lahat na pinagawa, ginawa lahat.
Pero wala, nagne-negative.
Wala. Oo, negative.
Pero pag minsan anak, lumilipat dito sakit. Pag ano.
Ngayon, ngayon, sige, higa kayo, tignan natin. Higa kayo, kung sasakit siya.
Alisan muna kaya yung ano niya, padoble niya.
May t-shirt pa ba kayo? Masakit din ganito yan.
Ito, parang na ano, dati tuwid na, eh, nakukuma nga siguro sa, sa,
Mami, di, lingon ka rito.
saan?
Dito.
Ay, hindi ko. <laughs>
Sige, lumingon ka.
Lingon ka rito. Hindi, susubukan lang kung hanggang saan.
Kung, kung kailangan mo isunod ang katawan mo, di isunod mo.
Ayan, ganyan lang.
Huwag niyo isama yung katawan niyo.
Ay.
Dito ka lumingon.
Ay, hindi ko.
Sige, dito ka lumingon.
Oh, yan.
Dito.
Oh, yan, hindi ko maano maigi.
Ah, ganyan lang.
Di talaga. Kaya pala.
<laughs>
Okay, stiff neck pala kayo eh.
<laughs>
Mga ilang buwan na ito? O taon na.
Tagal na yan, taon na.
Magtataon ako wala namatay yung asawa ko. Ako nauna pa ako sa kanya eh. Siya six, six months na.
Roy, massage, massage mo nga konti lang. Habang hahatakan.
Ito, hindi naman siya.
Konti lang.
Ito anak.
Hindi, ikasama na yan, mami.
Kasama na.
Kasama lahat yan.
Para hindi na kayo babalik-balik.
Babalok ko pa nga pati diaper ibibili.
Dami na niyang, nagsasawa na nga sa gamot na binibigay ng doktor, hindi nawawala eh.
Daming gamot na yung hospital.
Sabi ko nga, huwag manghihilot kami.
Eh, baka...
Labas nga chat natin.
Baka ang kailangan niya na adjustment na.
Pwede mo dito.
Mm.
Labas mo nga kung lipat mo sa chat mo.
Mer marami kasing ano,
Nakatignan mo kung chat mo, na-chat mo ba?
siyempre mahirap kontrahin yung ano. May hindi kaya yung gamot.
Oo.
Merong hindi, merong hindi kaya yung adjustment.
Dito lang kami sa loob.
Kunyari, nilalagnat ka, eh mas the best
Kaya ko eh, parang hindi
Mm.
gamot.
na tumingin ka na niya.
Pero kung talagang hindi nawawala, kahit anong inumin mo, malamang baka kailangan na ng cracking adjustment.
Tawagan daw pagka sila.
Mm.
Tawagan daw.
Sabi ko nga malamang may naipit ka ng mga litid-litid niya.
Ah, tingnan mo isa di ko maiunat. Bumalik ang kanya ko. Dati na iuunat ko na nga ito.
Okay na kayo, sige, pwede.
Sana.
Okay, relax lang ha. Huwag Labanan. Lambutan nyo lang. Yan.
Aray ko.
Dali. Hayaan nyo lang masaktan kayo ng konti. Huwag nyo lang.
Relax ka lang, Mader.
Oo.
Hayaan mo lang.
Ay.
Mm, yung...
Tumunog. <laughs>
Yan lang hahanapin natin. Tumunog. Oh, very good yan.
Oo. Pero pag nakaya ko minsan, akala mo nag, yung mga ugat ko naglalagitikan.
Mami, compression na yan.
Ang galing.
Compression sa cervical.
Mm.
Okay.
Salamat.
Higa kang patagilid.
Alin? Itong ganito.
Yan, sige. Higa ka muna patagilid.
Ito. Yan. Eh, baka hindi siguro. Minsan hawak ko dito, leg ko, para po.
Sige, magbabago na yan mamaya pag na-traction ko kayo. Tagilid muna, tagilid.
Masakit parang po.
Tagilid.
Ah, ganito.
Mami, tagilid. Yan, sige.
Mm.
Relax lang muna. Relax lang muna.
Mm nga.
Relax lang.
Oo.
Tupiin niyo to.
Tupiin niyo po.
Iyo.
Ay, ito, ito. <laughs>
<laughs> Eh, huwag niyo tupiin to. Ito lang.
Ay, ito.
Iyo. Matigas eh. Ito, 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 ito.
Paano anak?
Yan. Sige, yan. Parang pang model. Nanonood ba kayo sa akin? Hindi pa.
Hindi pa. Sa T V ikaw napanood.
Ako panonood.
Relax lang.
Oo.
Yan, kabilang side.
Ganon din.
Mm, ganun din yung position na yun.
Kaya yung gilid ko gato, pag ako tatagilid, hawak ko ito, hindi ako maka, aray ko, hindi ko maiyan talaga tagilid, tagilid. Ito, ito, sumasakit.
Sige, tignan natin mamaya. Relax lang.
Mm.
Okay, tihaya kayo. Ito naman mga namamagaan yung paa.
Sa'yo, paulit-ulit yan.
Pabalik-balik lang to pag nilalakad nyo, namama.
Itong kaliwa lagi sa yan.
Ayan oh, tignan mo oh. Oh, ipit na ipit yung mga...
Pag talaga anak.
Hindi. Oo.
Ayan oh, tignan mo.
Hindi yung tatakbuhan nga lang.
Parang paga.
Eh, paga talaga yung bakat ng tsinelas oh.
Minsan nawawala ang pag-aanak niya, minsan naandyan.
Tar, magpalit ka dun shirt.
Hmm, sige.
Masikip yung pantalon.
Mahirap talaga pag may sakit nararamdaman.
Relax lang, mami. Huwag mo lalabanan. Okay?
Okay na.
Huwag mo labanan.
Hindi anak, hindi.
Okay? Malalaman ko pag nilalabanan. Yun, oh. Kahit anong gawin nyo, malalaman ko yan sa kamay ko. Pagka, kahit hindi nyo sabihin, hindi ko nilalabanan, pero ang tigas ng paa nyo, ganun din. <laughs> Oo. Yan. Lam Iyon, lambutan nyo lang, mami, kasi may, yun. Sige, ako na, huwag mo lang galawin. Yan, yan. Thank you. Pagka matigas kasi, hindi ko mahahatak, mapupunta lahat sa singit.
Salamat. Oo, minsan maagad uli yung pag sumasakit uli yung hita ko. Ako hindi makalakad, inaakay ako ng mga apo ko, hindi talaga.
Ito. Lambutan mo lang, mami. Lambutan mo lang.
Oo.
Yan, lam lambutan nyo lang po. Malalaman ko kasi pagka ano, pag tinitigasan nyo eh.
Hindi anak.
Okay. Dapa kayo.
Dapat.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
May butas dyan, shoot nyo yung mukha nyo dyan.
Teka, masakit yung leg ko.
Sige po ah.
Pag...
Sige. Okay lang yan, dahan-dahan lang.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, masakit talaga.
Sige, sige, dapa kayo.
Kaya, masakit talaga.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
seventy-three na si nanay. Kaya, kwento iinda-inda na. Kaya ako nga magmamassage. Hindi napuruhan ni Roy eh. Traction na ang kailangan yan.
Baka sa, baka sa inyo na talaga. Sabi ko doon na nga, sumama kayo, punta na lang tayo dun sa ano.
Aray ko, hindi, aray ko. Hawak ko talaga yung
Baka
Sige.
parang puputok na.
sakaling madala. <laughs>
Taas niyo po itong balakang niyo.
Ha? Paano gagawin ko?
Taas niyo daw balakang niyo.
Bababa, hindi nga ako maka
Yung balakang po.
Balakang niyo lang.
Hindi, taas niyo lang po ito.
ay, tataas na.
Ay, balakang niyo.
Okay po, baba.
Ha?
Sige, straight lang. Yan. Lagay sa dibdib yung kamay.
Ante.
Huwag nyo lang lalabanan, mami, ha.
Hindi anak, hindi.
Kagaya ng ginagawa nyo, ha.
Mm.
Relax lang kayo.
Sa bibig lang yung sinasabi nyo, huwag lalabanan, pero yung paa nakatigas.
Eh, pag ako umaray?
<laughs> Hindi umaray ka.
Hindi. Ganito lang. Gagawin nyo.
<laughs>
Inhale.
Exhale.
Eh, sige, huwag nyo lalabanan, huwag nyo tatawa. Isa pa. Inhale. Bigyan nyo lang. Ganito, mami, ha. Inhale.
Inhale.
Exhale. Yan. Bibigyan nyo lang ng ganun, ha. Huwag nyo titigasan yung leg nyo, ha. Okay. Inhale. Exhale. Thank you.
Aray, sixty-four.
Ganun lang. Diyan ka lang. Diyan lang muna.
Aray ko anak.
Diyan lang.
Aray ko.
Diyan lang muna kayo.
Teka muna.
Yan.
Teka lang daw muna. <laughs> May lumagotok.
Yan lang kayo.
Oo.
Hayaan nyo muna tapos mamassage ko yung dito nyo ulit.
Oo, ayan.
Tapos, pati dito.
Oo, dito parang puputok talaga yung dalawa diyan. Hindi ako ay sumakit.
Susunod,
Kaya iiyak ako dito.
susunod, dalhin nyo yung mga kung ano. Ako mag ako magbabasa. Kasi baka mamaya hindi lang sa inyo na-explain eh.
Mm.
Kasi kung yung pakiramdam nyo,
Mm. Oo, parang robot.
oo na, <laughs> eh, yung likod nyo ganun. <coughs> Kaya imposibleng walang lumabas. Tapos, meron akong hinandle yan, alam nyo kung ano. Kahit tabigin lang yung buhok, umiiyak na sa sakit. Napanood nyo ba yun?
Ah, hindi, hindi
Mm.
Yung babaeng dalaga pa.
ko.
Mm.
Grabe umiiyak yun. Pero kaya ko. Kinaya ko tatlong, tatlong shots.
Ayun, 'pag gumaganyan ako, lumalagitik yung mga ugat. Minsan ginaganyan ko na nga lang, eh, para sa balat na ako may matambok, malambot, may kuwan.
Mm. Sige. Upo kayo.
Teka anak.
Sige, akong bahala magtayo sa inyo.
Ay, salamat anak.
Ayan, pag ano. Ayan. Wait lang ha, mamassage ko yung dito.
Uy! Jeans pala. Ano?
Okay.
Okay na. Naku, bigla nang humupa na yun.
Yung parang puputok hindi kaya dito
Sabi niya,
Oo nga no, yung bukol, tingnan mo.
sa mata.
Nawala na yung paga.
una na ako para hindi na ako
Yung sobrang laki kanina, di ba?
Hmm.
Oo.
dinala.
Kanina yun.
Tingnan mo sa video. Par, tingnan mo par, oh. Halos medyo
Ayan
Bumaba na.
naglusen.
na, oh, ayan oh, may ano na.
Tumatakbo na yung litid niya siguro.
Anak, ano kaya sa sa mata rin kaya, sa salamin o ano, hindi?
May salamin ka naman na eh.
Eh, nasira na yun, eh.
Wala akong makita kasing ano sa inyo eh. Hindi ko matansya kung ano ito. Wala. Wala tayong reference, wala tayong basis, wala tayong ano. Kaya kung ano man yung sabihin nyo ngayon na sa mata ba or sa li- ang sa akin, kung ano yung method ko, yun muna susundin ko.
Oo, oo. Oo, yung sa iyo, oo.
Wala kayong dalang files eh. Sabi nyo, ang dami nyo medical files eh. Ni isang papel, wala kayong dala.
Oo, nawala. Minsan nga lumilipat dito sa kaliwa, ang sakit.
Kailangan dalhin nyo yun. Sumasakit din sa kaliwa.
Oo.
Pero ito, the same lang naman treatment niya.
Ito ang matagal dito talaga yung kalahati ng ulo. Kaya pagbangon ko hangos hawak ko dito, hawak ko sa
Pero yung traction na yun, malaking bagay.
Oo.
Oo, mal pagka kumain Ulitin niyo pa.
Pagka nito sina ano, nagpapahilot ako sa kanya.
Tatlong, tatlong session ko ginawa yun eh. Yun nga yung sa babae.
Na hindi makalingon.
Tapikin lang yung buhok, umiiyak. Sobrang sakit.
Pero wala ding ano ang doktor, wala ring findings?
Galing na siya kung saan saan, talagang hindi maano.
Magaling.
Pa para ipakita mo nga yung par, yung unang video ng babae. Yung, yung pagmatabig lang buhok, yung dalaga pa. Pakita, hanapin mo niya sa YouTube, pakita mo sa kanila kung ano ito, para panoorin nyo, para malaman nyo kung anong ginawa ko.
Hmm. Mamaya panoorin natin. May ano na ang napanood ko nung nakaraan naman yung yung parang nagiging
Lingon kayo, Nay. Kabila. O yan, may, oh.
Ayan, may improvement na.
Oh.
Ayan, ayan, oh.
Huwag niyo igalaw katawan niyo, yung ganun-ganun lang.
Oh, sige, huwag niyong galawin, oh.
Ayun, oh, meron na.
Oh, kaysa naman kanina, mata lang.
Oo, di ba? Oo.
Oo, konti na, konti na.
Kaya
Kanina, mata lang.
Ay.
tinutukso nga ako ng manugang kong babae, "Nanay para kang robot." Minsan nga ako.
Kaya nasabi mo kanina, oh.
Oo. <laughs>
Kaya nga inaawat ko ngayon, pero ngayon, oh, kahit hindi ko hawakan, may movement na.
Oo.
Higa pa kayo, meron pa tayong gagawin. Sige, tetesting pa natin. Higa pa kayo.
<laughs>
Hindi pa nagagawa yung gaganon eh.
Gaganunin ko pa.
<laughs> Ay akala ko'y hindi ko sabi
Hindi, yung tuhod nyo, hindi ko pa nahawakan. Gusto ko pag lumabas kayo rito, masaya kayo.
Hmm.
masaya naman ako lagi kaya lang talaga
Oo. Oh, higa kayo.
Yung ako nga nun nay, oh, ganyan lang ang naaangat, eh.
Mm.
Ay Diyos ko, salamat sa Diyos.
Oh, ngayon angat na.
Yan 'pag ikilot sa unan ko gaganyan masakit 'pag kinukumot ko kaya
Yung tuhod nyo, nakalimutan ko eh.
Parang hindi ko na ano kung ano nangyari kung gumaling yung nagig nag parang naging impotent siya.
'pag ako pumihit, naku po, dahan-dahan ako maka makatagilid makaano.
Impotent, ibig sabihin na baog.
Yung ay, oo, hindi siya na babaw, hindi nag-e-erect na parang gano'n.
Ayun na rin.
Sa mga
Inoperahan siya sa likod.
Ayun, yun nga pala yun tat inoperahan siya pala.
Inoperahan siya rin sa likod. Pero may, may minasage ako ron. Minamassage kasi sa ilalim ng ari. Siyempre, parehas naman kami lalaki. Dito sa akin lumapit.
Oh.
Pero binler namin yun eh. Nakaano yun eh. Pati yung mukha niya, nakaano yung mukha niya eh. May hinahawakan ako ron. Pero hindi na siya nag-report eh. Sabi ko sa kanya, bumalik siya kung talagang wala na, ay kung meron pa.
Baka okey na. Oh.
Pero, kita nyo, hindi, promise, hindi pa bumabalik.
Wala pa, hindi pa bumalik.
Baka babae na ngayon.
Ayun, maganda.
<laughs>
Eh, sundalo yun eh. Pero binlearn namin yung pagkakakilala niya. Buti nga malakas ng loob niya kahit papano.
Mm.
Gusto niya kasing magkaroon ng ano.
Yung gumaling talaga.
Pag nag-ano kasi, hindi na raw nag-e-erect talaga, kumbaga. Wala na.
Naging impotent siya.
Parang
Dahil din sa pagkakaopera niya siguro.
inoperahan siya sa likod eh. Di pa bumabalik yun. Na, nung nasa Kamantol, magpa na ano, hindi ko pa nakita eh.
Hayaan mo 'pag meron na, ako din mga ano sasama.
May binigay ako sa kanyang ano, Gamot ng ano, ng pau. Pau lang binigay ko sa kanya.
Kanin gamot ng pao.
one thirty yan dito.
Sige, makakalimutan ko anak.
Oh, testingin nyo ngayon.
Ah, paano gagawin?
Tayo kayo. Tayo.
Tayo.
Paano makakatayo?
Walang alalay, tayo.
Eh, tagilid muna kayo.
Patatagilid ka muna, oo.
Tatagilid muna.
Oh, baba nyo yung paa nyo.
Para
Tukod nyo yung siko nyo.
Oh, ito nga.
Oh, yan, tukod nyo.
Pasok.
Hmm. Tukod nyo rin to.
Mawawala yan.
Oh, sige.
Makakaya niyo yan, Nay.
Yan, oh. Kaya nyo naman eh. Nat na-trauma na lang kayo sa sarili nyo eh.
Kaya lang parang, kaya lang minsan parang ang bigat talaga ng ulo pag sumusumpong ito, mabigat siya.
Unti-unti na yan mawawala.
Oo, dahan-dahan kaya.
Makakalimutan niyo na.
Nagigets ko kayo, nanay. Nagigets ko kayo eh. Pag sumumpong yun talaga, siyempre, connected sa lahat.
Talagang iyak ako talaga sa oo.
Pero ngayon, iba na ngayon yung paramdam nyo. Lingon kayo rito. Oh, kabila. Oh, kabila. Oh, mas malayo na.
Eh kung tuwing umaga na ganyan kayo ah.
Minsan nga, tinutukso ako ng mga apo ko nung kami mahal na araw. Lola, hay na si Mami. Bigla ko lingon. Ah, nakalingon ha. Biglang ganun na.
Haplusin nyo ng pau, ganun-ganun ninyo.
Oo nga, anak.
Okay? O, check nyo yung tuhod nyo ngayon.
Oo.
Kanina masakit kaya nyo. Lakad kayo.
Sa, ito na talagang pagka, tamo na wala wala ng
Lakad.
Oo, nawala-wala na rin.
bahid. Oh.
Nawala yung paga. O, sige.
Minsan kasi minimedyasan ko sa gabi.
Lakad nga kayo, nanay. Baka hindi na kayo makatayo. O.
Oo, okay na.
Ayos. Walang masakit.
Wala.
Ay, hindi maganda. Okay, thank you Lord, siyempre.
Thank you sa